Kaya po kung tutuusin, ano, i-share ko na po ari sa inyo at tayo na may dumaan na rin lang din sa ating palayan. Pag po ikinasa bukid, kumbaga medyo mga healthy rin yung makakain natin. Gawa po ng tulad nito, tiyan mo, napadaan tayo sa... Ayan po, ito na po yung update po sa ating palayan. Oh, yan. Yan na po yung ating pamunla. Ang Tiyo Puroy po ay kaya napasyal dito ay siya po ang mas expert po ba sa pagtanim? Oho, di siya yung ating kinukuha. Opo. Yan. Kanya-kanya rin pong talent din ay meron pong mga magsasaka na sadyang hindi marunong magtugsok ba, magtanim. Oho. Kaya ho, di ibabayad nga ng talent. Opo. Yan. Ari na po yung ating pamunla dini sa bandang diyan. Abay, naapaw pala ang tubig pero ayos na. Oh. Tapos po, ari naman ay pamunla bandang ibaba po. Yan, ari na po. Oh. Tayo po pupunta dun sa kaduluhan, no. Ba, nagbubunga na rin saging natin din sa gilid ay, oh. Yan. Nagbubunga na rin po, oh. Himusuan na natin, oh. Ya, ilang araw aray, oh. 2 weeks, harvestin na po. Atin pong titingnan at tayo may punla na diyan ay. Oh. Maigi po naman ata at nakuha na rin yung mga libreng palay ni Kuya Willie. Oh. Yan, atin pong pupuntahan. Yun, salamat po naman at nakuha na, oh. Naubos na yung mga libreng palay po. Ayun po, pagkakapal po ng damo din eh. Siguro po mag-a-apply tayo ng pamatay damo dito para mas mapadali po yung paglinis natin ito. Dire-diretso na po dito ay, oh.
Kataho ay nakabota. Narito kaya ang Kuya Willie. Na ito, pagsisimpa na naman pala. Oh, tingnan natin. Maigi po naman pala at nakuha na yung mga narito. Oh. Sayang ay pagka biglang hindi nakuha. Oh. Kaya po naman binigay na natin ay hindi na rin natin magagawa po. Oh. Ay sabi ko yun ang mapakinabangan din po ng iba. Ah, pagkadaming tambak. Yan. Arin na po yung libreng palay ni Kuya Willie. Oh, ang dami. Gawa po ng kaya inabisa na natin na kuhain agad. Ay maglilinis na po tayo. Oh. Yan, minadali naman pala niya. Oh. Yan, oh. Tapos, ayun pa pala sa kabilang banda. Oh. Buti po naman pala at nakuha lahat. Oh. Napakatiyaga talaga ni Kuya Willie ay. Oh. Bali, ari po, estimate ko, makakailang ano kaya ito, kaban. Baka po aray hindi lalayo sa dalawang kaban, dalawang sako. Oh. Marami rin eh. Puntahan po natin yung labak. Oh. Ichinichi ko po at para malinis na rin natin. Pag naubos na po yung libreng palay. Ya, ito po. Oh. Ito yung trabahuhin uli natin. Oh. Sa palayan, narito na po tayo sa bandang labak. Ay, ari yung kay Kuya Willie mga napanguha, oh. May tao ka dito ngayon. Yan, oh. Dami. Digat ari po nun ay pagkakapal-kapal ng ano, oh. Butit na ubos niya lahat, oh. Ito pa, oh. Sana po maabot natin si Kuya ng para ma-interview natin kung makakailan na harvest. Oh. Ang dami. Oh. Naay pa, oh. Marami. Hindi po naman pala pwede nang mag-umpisa dito maglinis. At gawa ng wala ng palay. Oh, butit nakuha lahat. Madali na po yan, giikin na laang. Yung ibig sabihin ay lulugasin na lang. Oh. Ito pa, oh. Yan.
Dami. Panalo po. Yung pa, oh, paligid, oh. Lahat, kung napansin niyo po, nung huling in-update ko po sa inyo, siya ay puno. Disik pa. Ngayon, ubos na, nakuha na po, oh. Ang kagandahan po, mapapakinabangan pa, bukod sa mapapakinabangan, hindi na ho uli sisibol. Kaya ho, apurahan ko ding inano, apurahan ko ding inabisa. Ay sabi ko, na makuha agad. Oo, ay. Hindi na ulit tayo dadaan. Ang dami ng timyang, oh. Nakakain po ito, ah, oh. Timyang. Maliliit na bignay. Oo. Maliit na bignay. Ang dami. Ha? Yan po't may ibon sa taas. Kinakain ito mga ito. Lumipad. Kaya po kung tutuusin, ano, i-share ko na po ari sa inyo at tayo na may dumaan na rin lang din sa ating palayan. Pag po ikay nasa bukid, kumbaga medyo mga healthy rin yung makakain natin. Gawa po ng tulad nito, tiyan mo, napadaan tayo sa Yun po sa kayakas. Yung tuka, kita oh. Yun. <laughs> Hindi, kung tutuusin po ba, i-share ko rin sa inyo ano, na healthy yung ano sa bukid kasi nga ho, di po ba tayo naglalakad katulad po ngayon, kamukha nung gawa natin ngayon. Naglalakad tayo, nakakita tayo ng wild bignay. Kumakain tayo, oh. Yan, oh. Kumakain tayo ng mga ganito sa gubat. Pero once nasa bayan tayo nagpunta sa syudad, maglakad-lakad tayo, makakita tayo ng nagtitinda ng palamig, eh palamig ang ating lalantakan na. O ay dito yung mga healthy pa, oh. Oh, oh. Ano po, nakakita niyo pong idea yun. Oh. Yan, liliit, oh. Mm. Sarap. Mm. Dami, oh. May konting tamis na maasim-asim. Syrup. Mm. Huwag po agad kayong ano, aray nasusubukan ko na po ay. Yung pong iba. Pag kayo nasa gubat, may mga poison din pong pagkain. Hmm. Ganari po, oh. Yan. Mm. Wild. Ang dami naman bunga, oh. Yan pong green ay hilaw pa. Hinog ay ang kulay ano. Ito. Kinakain po ng ibon. Baka mamatay nalipad na rin, oh. Pagkalaki po ng pati ng puno, aba. Mm. <laughs> Baka may 25 feet ang taas. Ayun, laki. Mm. Tara po, dire-diretso na po tayo din sa ating ano ng palayan. Chuchu, nakakagulat ka naman ay. Ari pa po pala ang kuhain, oh, kaunti. Ay, hindi na pala kukuhain, wala laman. Kaya pala sa akin may natira. Yan po palang partner, eh, hindi na makukuha at wala nang laman, oh. Nilantakan na lang maninira, insekto. Atangya, atangya baga, ang tawag po.
Pwede na. Ito po isusunod na natin na imisin. Oh, para makapag land preparation na po tayo para sa susunod nating pagtanim. Oh. Ah, dami nakuha. Para nag-ani ng tunay ay. Oh. Yan po. Oh. Salamat naman napakinabangan ng iba. Oh. Yan pa oh. Giikin na lang po, giikin. Oh. Yan pa oh. Yeah. Oh. Ayan na po, nakuha ng lahat. Oh. Mapera po sa yung nandoon. At yung po yung inano ng atangaya. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, tayo po ay, kaya pinuntahan natin ito para alam na po natin yung susunod na hakbang natin na pag lilinis dito sa palayan po. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.